Ang laki siguro ng laman nito mga idol. Ang kapal oh. Anong tawag kasi dito? Tamalis nga ba? Tamalis. Ang kapal ng ang taba oh. Ang laki yata ng laman nitong tamalis na to. Buksan natin. Mukhang masarap. Balot na balot eh. Bah, saan yung bukasan na to? Uy! Akala ko laman na. Balot lang pala. Buksan pa natin. Aroy! Ang teteng. Balat na naman. Akala ko laman na. Ang kapal ng balat pala. Ito siguro laman na to. Ah, yun. Laman na nga. Uy! Ang liit lang pala oh. Pero mukhang masarap. Akala ko makapal yung laman. Makakain ba kayo ng ganito mga loding? Tamalis. Grabe yung balat oh. Ang laki. Dalawa pa yung natanggal. Ang kapal ng balat. Pero mukhang masarap naman. Madami siyang toppings na ano, itlog ng pugo. Ay, itlog ng buro. Ayan oh. Ayan siya. Yummy! Ang kapal pala ng pagkakabalot na tong tamalis na to mga idol. Oh, doble-doble yung balot. Oh. Isa. Dalawa. Ang kapal. Ito yung pinakabalot niya, manipis lang mga idol. So, banatan na natin. Oh, gusto mo? Gusto mo? Oh, sige. Sa totoo lang, kinain ko na yung isa nito kanina eh. Ito yung balat niya oh. Ito. So, ito yung ngayon. So, nabusog na ako kaya nakalimutan ko siyang i-video kanina kaya late ang aking video. Ayan. Ayan ang itsura ng ating tamalis. So, hanggang dito na lang mga lods. Nabusog na ako dun sa isa. Kinain ko na kanina. So, bye-bye na.